Matapos mamatay ang kanyang bagong silang na sanggol, isang babae ang kusang loob na nagbigay ng kanyang breast milk sa mahigit na sampung iba pang sanggol na lubos na nangangailangan nito. Nakatutok si Salima Refran. Araw-araw, maingat na inaayos ni Melissa ang pagsasali ng kanyang breast milk sa mga lalagyan. Pero ang gatas na ito, hindi para sa kanyang sanggol. Nito lang July 29, Namatay ang baby ni Melissa na si Kat. May congenital diaphragmatic hernia si baby Kat. Kondisyon na naging dahilan kung bakit underdeveloped o compressed ang kanyang baga. Nalaman nito ni Melissa sa si ikalamang buwan ng kanyang pagbuntis. We tried all yung research. We tried to read up on it. We looked for the best doctors. And we really, nahanap naman talaga yung pinakamagaling. Pero, you know, even if you have the money and the best doctors, hindi pa rin talaga sometimes. Eh oras lang matapos isilang si Baby Cat, binawian na rin siya ng buhay. Na mga oras na yon, siya namang lumabas na ang gatas ni Melissa. At ang gatas na ito, inisip niyang ibigay na lamang sa mga sanggol na nangangailangan. Tulad ng na mga nakasama noon ni Baby Cat sa ICU. Sa gitna ng pangungulila sa sariling sanggol, nagsaga si Melissa sa pagpapump ng gatas. At sa loob ng dalawang buwan, higit sampung sanggol na ang natulungan ni Melissa. Karamihan sa kanila, nakauwi na mula sa ospital sometimes I feel the babies help us more than than we help them. Eh, kasi um, right now we're coping very well because of them. They just don't know it yet, but the babies, the babies are donating to. Eh, talaga they have helped us through this so much. Si Baby Tyler, isa sa mga binigyan ng gatas ni Melissa. 1.54 pounds lang ng pinanganak si Tyler na premature. Ang kanyang inang si Christine may lupos. At dahil sa tapang ng mga gamot, hindi makapagbigay ng gatas. Ang kabayanihan ito ni Melisa, mabilis sa kumalat sa internet kung saan marami na antig. Ang kanyang asawa, proud sa pagbabahagi ng sarili ni Melissa. Kahit na nahirapan kami dun sa pinagdaanan namin, nalulungkot kami from time to time, pero at least um, nafe-feel namin na nakakatulong kami sa ibang tao. Sabi nila sa pagkakaroon ng anak, nagiging ganap ang pagkatao ng isang babae. Pero gaya ng pinatunayan ni Melissa, na walang ka man ang sanggol, maaari ka pa rin maging ina sa mas maraming bata. Salima Rafran, Nagatutok, 24 Horas.